Oy, yung Mayon, no? Tumatago.
Wala!
<laughs> Pag hindi daw, pag pumunta ka doon ng Bicol, tapos hindi mo nakikita yung Mayon, napakabait mong tao. <laughs> Baliktad. Anyway, nung nakaraan mayroon tayong Mitsubishi, ano, Mitsubishi Navara. <laughs> Meron tayong Nissan Navara na kulay orange. Tapos maraming nag-inquire, maraming gustong tumingin. Kaso syempre may isang nanalo na. So, yun, sold out na po siya. And after that, hindi ko dinelete yung post. Meron pang mga naghahanap. So ngayon, meron kaagad kami pinalit. Ito na oh. Nissan Navara, same year model, 2019. Ganon din, same manual transmission. Pero ito yung malupit. Ito yung malupit. Ang odometer nito is 41,312 lang. Yon. Napakaganda. 41,000 yung kasi na nauna 96, 98,000 yun. Tapos ito 41,000 and malinis talaga ang interior niya, malinis ang exterior. Syempre, a little bit higher yung price kumpara doon. Pero kahit papano, ang maganda naman, yun naman kasi, sa presyo naman namin nun, all in na package, talagang ayusin na lahat. Kami na ang bahala na ng mga issues. So, eto naman, may mga konting touch up. Syempre, eh, mas gusto natin pag nagre-release talaga ng sasakyan, kahit papano, eh, talagang i-detailing natin, interior and exterior detailing. So, ganun din ang gagawin natin dito if ever kayo yung kumuha. Pero, syempre, very reasonable yung price nito. Oh, ganda ng Nissan Navara talaga. Oh. Manual transmission. Ganda laruin niya. Padaan, mga baby. Mga anak, padaan po ah, padaan. Huwag kang tatakbo.
Mga inaanak.
Speaking of mga inaanak, malapit na naman, Diyos ko Lord. Pero alam mo, eh, sa akin ah, hindi ko naman, sa akin, yearly, hindi ko naman sila tinatakbuhan. Pero, alam mo, ang greatest gift na maibibigay mo sa mga inaanak mo is, ipag-pray mo sila.
<laughs> Prayer.
Ipag-pray mo sila. Yan yung greatest gift na maibibigay mo bilang isang ninong.
O, di ba?
Ano yan? Words of wisdom.
Oo. <laughs> Tapos bigyan mo mga words of wisdom, mga aral. Kasi, yung mga sasabihin mo sa kanya, darating at darating ang time, babaunin niya yan hanggang sa paglaki niya.
Yes.
Diba? Kesa naman bibigyan mo ng cash, 500 pesos, kinabukasan, wala na, inutang na ni kumare mo, <laughs> di ba? O kung hindi naman binigyan mo ng laruan, no, mga after a month, wala na, sira na. Unlike kung bigyan mo ng napakagandang aral, paano yumaman, paano magnegosyo, paano maghanap buhay, ay, babaunin niya talaga yan. Diba? Anyway, ito na tayo, dami ko na naman sinasabi. Ang ganda ng takbuhan eh po, no? Ganda ng suspension niya. Sige, pakita na natin. Pakita natin yung interior, exterior nito. Start muna tayo. Dito lang tayo. Siyempre, Navara, meron talaga nito. Tingnan mo pag nagre-reverse. Yan o. Yan. Tapos naka ano siya, 6-speed manual transmission. Okay. Tapos, syempre, infotainment niya, working. Working po yan, oh.
Basic.
Then, syempre, power windows lahat. Ganun din doon, working yan. Tapos, tingnan mo, naka-plastic pa, nakabalot pa. Then, window, nag-auto fold din siya.
Side mirror.
Ah, side mirror. Okay? Tapos, dito, tingnan mo ang upuan niya, ang presko pa ng upuan niya, napakaganda niya. Tapos, wala siyang leather, hindi nga lang siya naka-leather seat. Pero again, para sa akin ha, mas gusto ko pa rin to na hindi naka-leather seat kasi nga hindi siya mainit sa ano, hindi siya mainit sa katawan. Tapos okay na okay pa siya, wala pa siyang damage, wala pa siyang mga punit-punit. Sa mattings niya, although hindi na original yung mattings niya, aftermarket na to. Ano din, aftermarket na rin. Oh. Dito sa second row, pasensya na, may mga gulo-gulo pa. Pero, syempre, lilinisin natin ito, ayusin natin ito. Tapos dito, mayroon siyang aircon vent. Ano, working po yan. Yung nakaraan natin, wala na to, sira na to. So ito, gaganda pa talaga kahit yung mga vent niya. Okay? So maayos pa. 3-seaters, pwedeng apat. Tapos, napakaganda ng suspension niya. Malambot, comfortable siya. Okay? Sa likod, wala na nga lang siyang cover.
Kusog ang boses mo.
Wala na siyang cover, pero napakaganda kumpara no na nauna natin. Kasi kung naalala nyo yung nauna natin, ginamit yun sa construction, kaya marami talaga siyang semento. Tapos ito, ang daming semento. Tapos ito, sira-sira na talaga to. Sira-sira na. Pero ito, oh, ang ganda pa, ang linis pa talaga.
Okay, reverse camera. Improvised plate nga lang siya. Pero tulungan na lang namin kayo, ipa-lost plate na lang natin, pa-duplicate natin ang plate number. Minsan kasi kapag improvised plate, hulihin din siya, hinuhuli din siya. Okay? Then sa body, wala naman siyang mga dents and scratches. Pero syempre, i-free natin ang detailing nito kung sakaling makuha nyo. Interior and exterior detailing, tapos magsa-ceramic coating tayo. Tapos ang tires niya, lahat naman sila. Tapos front and back. Okay? So, if ever interested kayo nito, tawagan nyo agad kami. Pwede kayo mag-set ng schedule ng test drive. Regarding sa price, actually, hindi pa kami nakapag-final ng presyo nito. Pero, tawag na lang kayo after posting nito. Siguro mga 30 or 30 minutes or an hour after posting nito, meron na kaming presyo nito. Kaya pag-usapan na lang natin. And syempre, very reasonable yung price na bibigay namin. Tamang-tama para dito sa Nissan Navara. Okay?